Yon mga taropa, Angelo D C nga pala ito at uh, welcome sa panibagong araw namin ni Pareng Jonathan.
Good morning mga taropa.
Ngayon, nga,
Ah, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa inyo lahat. Kung anong oras naman ninyo napapanood to.
or,
Yo.
alright! At ngayon ay papunta kami sa Pampanga kung saan ay may deliver kami doon, uh, mga products. Alright? Alright. Sama lang kayo sa biyahe. Ah, uh, Taropang Jonathan, uh, ilang taon ka nang nagtatrabaho dito?
Ah, taropang gig.
Uh, ilang taon ka nang nagda-drive sa buong Luzon?
Sa buong Luzon, ah, almost six years to seven years na.
Six years to seven years.
Ah, pitong taon na uh, nagda-drive.
Ah, may mga na-encounter ka na ba ng mga road rage, ganon, yung mga aawayin ka, ganon, kakatuin ka dito, parang ano, parang magbabangayan kayo, ganon, road rage.
Napakarami na rin. Ah, napakarami na. Ah, sa akin naman, wala naman akong nangyaring malalang road rage or nakipagsagutan ako.
O yung mga nakipagsuntukan, ganon.
Talagang ah, wala naman. Kasi nasa kalsada lang is talagang mahaba yung pasensya natin bilang driver.
Oo.
Ah, kahit tama man tayo o mali, eh, iiwas na lang tayo kasi wala, masarap mabuhay dito sa mundo.
Oo.
Piliin natin maging mabuti sa kalsada o ano man.
Oo. Hangga't maaari, kung iwas na lang, oo.
Kaya hangga't maaari, umiiwas na lang ako. Oh, umiiwas na lang ako.
Peace lang lagi.
Oo.
Hindi yung papatulan mo pa, si Raulo na nga.
Oh.
Tapos, papatulan mo, si Raulo ka rin.
Ay, eh, wala na.
Alright.
Oo.
Tama yun, tama yun. Kaya kagaya nung ano, yung kwento mo sa akin na merong nagka-cut lane sa'yo.
Marami na, kaya oo, nagka-cut lane.
Oh.
Ah, pagka ganon, oh, kina,
Pupunta ka dito, pupunta siya dito. Pupunta ka dito, pupunta siya dito. Ano ginawa mo?
kina, tumigil na lang ako. Nag, nag, nagbagal na lang ako.
Tumigil ka na lang, no? Oh, natulog ka na lang, no?
Nag-counter na lang ano. Oo.
Tapos siya, diretso na.
Diretso na siya. Oo, bahala na.
Bahala ka sa buhay mo.
Oo, bahala na siya sa buhay niya.
Punyeta ka. <laughs> Ayun.
Oh, ganun lang.
Oo.
Kasi talaga piliin natin mahaba pasensya ah, sa kalsada.
Oo.
Sa kalsada kasi, kung mas talagang nandito yung mga sinasabing away.
Oo.
Kung gusto mo ng away, sa kalsada ka.
Oo. Oo. Kaya kung ano, kung driver ka, kung magiging driver ka man, dapat mahabang mahabang pasensya ang dapat mong gawin, ang dapat mong i-adapt sa sarili mo.
Kaya driver, mahaba pasensya. Pasensya. Alright. Oo. Sarili.
Alright?
Kasi,
Kasi alam mo, ma, alam mo Taropa, eh kaya na-topic ko yan kasi marami ngayon na ano, napapanood, nagba-viral, napapanood sa Facebook na wala namang kakwenta-kwenta yung pinagawa yan, road rage, road road rage, yung mga away sa kalsada, mga taropa, medyo ano eh, hindi ko mabigkas eh.
ah, taro, nagba-viral, oo nga. Na wala namang kakwenta-kwenta yung road rage, yung mga away kalsada. <laughs> Ah, road rage.
Road rage, road rage, yon. Ang daming ano, ang daming nagtitrending ngayon, gaya gaya nung ngayon yung nagtrending na yung nakasando, yung nakasando na ano, yung Pag binusinaan siya, di ba kasi, uh, kunwari kami, mag-overtake.
Oo, sa Oo. Mm.
Siyempre, bubusina muna ng dalawang beses. Kumbaga, sign yun na magpaalam na mag-overtake kami.
Para mag-overtake.
Tapos yun, yung nagalit siya. Nagalit siya dahil binubusinahan daw siya. Kumbaga parang nayayabangan siya. Eh, hindi niya alam, standard yun.
Oo. Standard.
Standard yun na pag bumusina ka ng dalawang beses, o respeto.
Na papaalam, parang bilang respeto na ikaw ay dadaan sa sa unahan mo siya.
Respeto na bilang overtake ka, nauunahan mo siya.
Oo.
Eh siya, ewan ko, nakainom yata yun, no?
No, malamang nakainom kasi
Basta, pag ano, mga taropa, ano, i-search nyo sa Facebook, yung ano, ROADRAGE Cavite.
Cavite.
Cavite yun. Ah, nakasando siya, may mga tato, tas may mga kasamang lalaki.
Oo, kayo humusga kung sino ba yung tama o mali doon.
Kaya medyo, oh, tama. Oh. Tapos yung mga ano, yung mga nagbibideo, yung ano, mag-asawa sila, tas may kasamang bata. So yun, medyo naano lang kami. Kasi ang bobo niya eh.
Eh, oo, kasi yun, naano kami kasi madalas na yung nangyayari ngayon.
<laughs> Hindi niya alam yun. Oo.
Kaya dapat maging aware tayo bilang mga driver, eh, habaan yung pasensya at kung ikaw ay loko-loko, eh, huwag ka na mag-drive.
Huwag ka na mag-drive.
Huwag ka na <laughs> kung maiksi pasensya mo, huwag ka na magmaneho, huwag ka na sa kalsada.
Oo. Oo. Mm. At saka meron pa yung mga ano, yung mga dati, yung mga yung ano, yung mason ako gago kanya, yung gano'n.
Kung, oo, oo, yung ganun pa, eh, isa pa yun.
Oh, yun yung ano, yung sige, ganyan ganyan, pinapaktuin niya yung nagbibideo na babae.
Ah,
Ayun na, pinagmalaki pa na mason siya eh.
ah, oo,
Ah, sabi pa niya eh, tawagin mo lahat. Kahit sino, anong petsa, anong oras, yung gano'n.
ah,
Kahit si Tulfo, tawagin mo, ganyan, ganyan.
ah,
Kaya anong klaseng utak yung meron yung mga yun, no?
oo nga eh.
Talagang road rage lang, ba't hindi na lang, ano, magpasensyahan, gano'n.
Kaya, oo, talaga. Kaya sa sabagay, di naman kasi natin masasabi kung ano pinagdadaanan.
Diba?
Malay mo, may mabigat na problema, ah, nagda-drive.
Oo. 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 Siguro may mabigat na problema lang.
Eh, may isang ano, may mabigat. Ano, eh,
Kaya tama lang yung ginawa ng driver doon at saka yung pasahero na hindi na lang sinabayan.
di na lang sinabayan.
Ang, ang ginawa na lang, binidyo na lang para medyo mag-trending siya at maalala niya, balang araw, mapanood niya yung sarili niya, kanya na mali pala itong ginawa ko, ganun.
Binidyo na lang. Oo. Ah, awareness, for awareness lang sa mga kap- oo.
Mm. Tsaka meron pa, yung dati, yung nagpapagasolina yata yung isa, tapos nilapitan siya, yan, sa bintana.
Lagi na naman. Oo.
Tapos, ang dumi-dumi mo! Ganyan, ganyan. Takadiri ka! Ayun. <coughs> Yun, ganun.
Oo nga.
Yung, ang dami ba, ang daming road rage na, ay, ewan ko. Dapat pagpasensyahan na lang kayo.
Oo.
Mga visit kayo. Kumuha kayo na lisensya, siguro sa fixer lang eh. Di man lang kayo nag-seminar, di man lang kayo pumasok na nag-test, na tinandaan yung mga, ay, mga disiplina sa pagmamaneho.
Mga
Mga buwisit kayo.
Ganun talaga, taropa. Wala tayong magagawa kasi iba-iba tayo eh.
No? Hmm?
Kaya piliin na lang talaga, pasensya, mangunawa.
Oo, oh, pasensya, pangunawa.
Nakakaunawa. Para hindi na umabot sa sa oh, sa away kalsada talaga na hindi inaasahan.
Away talaga. Tsaka yung ano, baka magpangabot pa kayo.
Oo.
Tapos yung isa may baril, gano'n.
Oo, may alam, maiksi ang buhay eh kung magano ka, di barilin ka pa, di tapos sa uh, walang kakwenta-kwentang bagay lang na away.
Basta yun ang ano. Pina Oo. Pakakatandaan natin na ano, pasensya talaga pag nagmamaneho kami.
Yeah, importante.
Yun lang. Angeles City. Alright.
Bakit, sir? Bakit sir? Ano pong problema?
Boss, ba't napakayabang nyo mag-drive? Ha?
Hindi naman sir, dahan-dahan nga lang po ako eh.
Ba't nyo ako binubusinahan?
Hindi sir, eh, binubusinahan ko po kayo kasi
Kung magkakat kayo, wag na kayong bumubusina. Eh, parang, yung, parang inaangasan nyo ako eh. Ha?
eh, pasensya na kayo sir kung naka, nangasan kayo sa akin eh.
Ano yan? Ano, anong video na yan? Ano yung video na yan?
Ba, eh sir, eh, para lang may ebidensya lang ako sir na ano.
Ha? Ano yan? Yan, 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 yan yung tapang mo? Yan yung tapang mo? Ha?
Eh, sir, alam mo sir ngayon, kailangan to eh, ebidensya sir para di na po kayo makapag-angas.
Wala ka pala eh. Gusto mo suntukan na lang tayo. Dito, todo sawa.
Di sir, di, di, di po ako lalaban sir.
Walang awat sa atin dito. Huwag kayong ganyan, huwag kayong mayabang na ganyan.
Di sir, pasensya na po. Sir, di sir, eh, at, uh,
Naglalakad ako, binubusinahan niyo ako. Ang dumi-dumi mo! Ang dumi-dumi mo! Kadiri ka!
ba, kayo, kayo rin, bakit kayo sir?
Labor ako! Visit ka!
Ano?
Tawagin mo lahat! Si foreman, si engineer, project manager, tawagin mo lahat.
Sige sir, tatawagin ko po lahat.
Di ako natatakot. Anong petsa? Anong oras? Ha? Ang dumi-dumi mo! Bumaba ka dyan, bumaba ka!
Sige sir, dito. Oh, bababa dito. Ayun oh, galit na galit oh. Oh, mga may bubunot na pa rin.
Hindi sir, ano, ah, uh, ano kasi talaga, kinuha ko lang yung attention mo kasi construction worker ako, uh, iniwan ako ng service.
Bakit sir? Ah, okay. Pag ganun po.
Eh, kung pwede po sana, mag-isakay na lang po ako sa inyo.
Ah, ay, naku, okay.
Papunta po kasi ako sa site, kaya po, naiwan po ako dito sa expressway. Ah, uh, iniwan po ako ng service namin. Eh, ang layo-layo pa po kasi, kaya kayo lang po yung naano ko.
Okay, no, kinabahan ako.
Kung pwede po sana, pag mag-isakay na lang po ako.
Kin, kina, kinabahan po ako sa inyo, sir.
Po.
Nako, kinabahan ako, sir. Eh, kala ko bubunot po kayo ng baril eh.
Pasensya na po sir, eh, nagpapapansin lang po kasi ako. Pwede po mag-isakay?
Ah, saan ba ang punta mo? Saan ba ang punta mo?
Doon po sa ano, ah, uh, Telabastagan.
Eh, sige, sige, sakay ka na.
Eh, iniwan po ako ng mga kasama ko. Construction worker po ako eh.
Basta...
Wala po akong kapera-pera.
Oh, sige, sumakay ka na. Dito ko.
Sige po. Sige po. Tara po.
Ah.
Tara. Tara.
Ah, sige. Iingat ka.
Malayo pa po ba yun? O sige po, tara.
Malayo pa yon. Eh.
Yan, nakauwi na rin yung ano, yung si kuya kanina. Kala ko sasakay, sasabay lang pala. May kinabahan pa naman ako. Ayun. Oy, andito ka pa pala.
Eh, sir, sa inyo na ako tumira, sir.
<laughs>
nine oh one Shelby Drive, look alive, look alive. Niggas came up on this side, now they on the other side. Oh well, fuck them, dog. We gon' see how hard they ride. I get racks to go outside and I split it.